Hello mga ka-super, kasari. Happy Sunday. Feeling weak Sunday. Pero, bawal mag-close. Magagalit ang mga tumors. So for today's video, dandan lang masakit kasi masakit talaga yung lalamunan. Ito yung inainda ko ngayon eh. Masakit lumunok. Hindi mo naman ako lumulunok. Bakit masakit lumunok? Nung isang araw dito, lumipat naman siya dito. Alam, sa totoo lang, hindi pa ako kumakain ng kanin mula nung lang yung alarm ko. Mula nung masama yung pakiramdam ko, hindi ako kumakain ng kanin kasi ang hirap lumunok. Puro lang ako liquid, mga soft, mamon-mamon, ganun. Skyflakes, hindi ko pa naubos yung isa. Sakit talaga dito. Ito yung nagpapainda sa akin ngayon. Dito. So, ayun nga. Happy Sunday. Bakit nga ba tayo mga negosyante ay hindi makapag-close pag masama yung pakiramdam natin? Kasi, nasanay na kasi yung mga customer natin, di ba, na always open yung store natin. Pag nag-close tayo, lalo pag umaga at saka gabi, magtataka sila, bakit close? Okay lang yung mga one P M kasi naiintindihan nil-, naman nila yon kasi alam nila nagpapahinga, pero yung umaga talaga. Tsaka, syempre, naisip natin mga negosyante yung effort ng ating mga tumors. Alam mo yun, yun talaga yung number one na ino-consider ko, yung effort ng ating mga tumors. Pawis na pawis ako. Pag na, uminom ako ng gamot, maya-maya pawis na pawis ako. Tapos pag na-expire na yung bisa ng gamot, ayan, <laughs> nanghihina na naman yung katawan ko. Nawala na yung medyo sakit ng ulo ko, ano na lang, medyo weak lang yung body. I feel, I get so weak on my knees. I could hardly speak. <laughs> Hindi ako mapagsalita maayos. So, ayun nga. Tayo mga negosyante, hindi agad-agad tayo makapag-close. Appear sa mga relate to, kasi alam ko naman yung ibang mga negosyante. Kung gusto nila mag-close, close talaga. Eh ako, talaga nananaig yung aking pagiging negosyante na iniisip ko yung effort ng mga tumors na, alam mo yon, sabi nung isip ko kanina, linggo naman, pwede half day naman siguro ako. Sabi naman ng isang isip ko, yung negosyanteng isip, yung brain cells ko na business-minded, magbukas ka, kahit late na, kasi darating yung mga tumors, galing pa sila ng malayo. May magka-cash out sa'yo na isend na. So, bangon naman ako. Tingnan ko yung katawan ko, kaya naman. Medyo hihina lang, pero lalaban. Lalaban sa kinabuhi. Wait lang.
Nakapagbukas ako, seven na. Ayan, datingan na yung mga customer. Yung iba sa malayo pa. Yung iba ka-cash out. Kasi dito sa amin, pag linggo din, halos ako lang din yung bukas. Kasi yung iba nga, close sila. Kasi ako, malaki yung pangangailangan ko. Diba? Kaya alam nila, yung Rosejam Mini Mart, open yan. Kaya alam nila, kahit sa malayo, yung mga nag-GCash, kasi sa market, sa mga palengke, talipapa, close sila pag linggo. Pupunta yan sila dito. Kasi alam nila open ang Rosejam Mini Mart. Ngayong umaga lang, ang dami ko ng cash in. Ah, magkano na rin ako ng sales. Pero alalay-alalay lang ako kasi basta importante may tao. Ah, ang dami kong displayhin. Ayan. Displayhin. So, hayaan na natin muna yung displayhin na yan. Hayaan muna natin yan. Pagdating na ng ating Super A bukas. So, ngayon, Sabado, Linggo, wala tayong Super A, kaya tayo ang lumalaban. Maganda lang pag meron tayong Super A, nakakapahinga. Eh, Sabado, Linggo, hindi naman natin pwedeng kunin yung buhay ng ating super assistant kasi may sariling buhay din yan. Oo. Eh, pagpasok naman niya na bukas, Monday, o di andyan, makapagpahinga tayo. So ngayon, laban-laban na. Laban-laban lang. Ganun talaga ang buhay. one fifty-two. Okay na. one, two, three, four, three.
Ito yung
five twenty. Ito. Okay na. Ang haggard ko. Mm. So, ayun nga. Ngayon nga lang, may nag-GCash galing sa malayong lugar dun sa kabilang subdivision. Tatlong transaction, o di sayang din. Kasi nga tayong mga negosyante, ako no, andun tayo sa sayang eh. Shout out sa mga nanghihinayang sa benta.
Solmux nga po dalawa.
Solmux dalawa. Ayan tayo sa sayang eh. Siguro dahil wala eh. Ito yung ating kabuhayan showcase. Sa isang araw na mag-close tayo na wala tayong benta, wala tayong kita, wala tayong income. Eh, araw-araw yung ating gastos. Araw-araw tayo kumakain. Kaya ganun siguro.
Isa na ako dun. So, siguro kung mayroon tayong ibang income, pwede sabihin, ay, mayroon naman akong allotment galing abroad. Pahinga-pahinga din pag may time. Kaso wala eh. Kaya tiis ganda habang nagtitinda ngayong araw ng linggo. So, ang endoy natin ayun, tulongges pa. Kasi hindi mo naman yan mapatinda. Kahit masama pa pakiramdam. <laughs> May oras lang siya na magtitinda. Mm-mm. So, kaya pag oras niya magtinda, sinasamantala ko magpahinga. Kaso, syempre, may mga gawain pa tayo sa loob ng bahay. Kaya nabubugbog din yung ating katawan. Nakakaloka nga eh. Ah, nag-aano ako eh. Init na init ako, nilalamig ako, gumaganon-ganon ako. Sabi ko, Inday, hipo mo ako. Ang init ko, di ba? Pag-hipo niya sa akin, sabi niya, wala naman. Di ba? Kaka-G R R R. Ngayong linggo, iba-iba talaga ang klase ng customer ko. Yung iba hindi familiar. Kasi nga, papasok lang sila dito sa face namin. Kasi alam nila may isang mini grocery dito na open pag linggo. Kaya kung isipin talaga natin, sayang pag nag-close tayo. Kaya antay-antay na lang tayo mamaya pag patay na oras na. Mga one to three, ayan, pwede na tayo mag-close dyan. At makapagpahinga. Minsan, hindi rin makapagpahinga kasi may mga gawain din sa loob ng bahay, no? <laughs> Ang hirap talaga maging all-around source. Pero, syempre, lalaban pa din. Wala naman tayong choice kundi lumaban. Laban Japan lang. Oo. Importante buhay at kaya naman. Oo, kakayanin. O siya, yun lang muna ang aking ano ngayong linggo na ito. Appear sa mga nanghihinayang sa benta. Appear sa mga hindi makapag-close kasi sayang ang benta. So, sana all na lang sa mga pag may masamang pakiramdam, eh, okay lang sa kanila mag-close kasi may mga iba pa naman silang inaantay na mga ano dyan, kapirahan. Oo. So, tayo-tayo na lang yung mag-power hug na lang sa mga nakaka-understand. Oo. Okidoki. So, yun lang. Thank you for watching. No hit love, love lang. Bye-bye.